Bisita ngunyan sa syudad ng Legazpi ang international cruise ship na M S Hanseatic Spirit kan Hapag Lloyd Cruises. Alas otso kasubagong aga kan mag-abot ini sa pantalan kan Legazpi City. Lunad kaini ang nasa two hundred hasta two hundred fifty turista asin one hundred sixty German asin Filipino crew. Kasabay kan pagbisita, lilibuton man kan mga turista ang mga pasyaran sa Legazpi, Daraga, Camalig asin sa Tinaga Island sa Camarines Norte. Dangan mapasiring sa Calaguas, Camiguin Norte asin Batangas. Asin mapasiring sa Taiwan, Japan asin Korea. Para kay Department of Tourism Assistant Regional Director Maria Sally Mora, bintahe nanggad na nabibisita kita nin mga international cruise ship. Nagiging dalan kaya ini para mabisto panlalo sa luwas kan nasyon bako sana an syudad nin Legazpi o an probinsya nin Albay kundi magin an bilog na rehiyon.
Oh, we are very happy and welcoming sa mga ganitong bumibisita sa atin, especially itong cruise ship. Cruise ship. Uh, makikita natin na our region, Legazpi especially, has a potential for nautical and cruise tourism, which is one of the uh, tourism portfolio dito sa ating na dap- kailangan nating may potential tayo. Malaking bagay ito because it draws tourists and ang mga tourist na ito international. So, ang visitor arrival, it will help a lot sa tourist arrival ng ating region.
Posible man daang dakul pang international cruise ship an mabisita sa Legazpi City. Urog na kung dagos ng marealisar ang proyektong cruise ship terminal na pinagpondohan asin inisyatibo ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co asin saro sa mga legacy project kan kongresista sa rehiyon. Dakula nanggad ang itataong ambag sa industriya nin turismo sa Kabikolan.
Uh, malaking bagay yung project ng A K B, uh, headed by our dear Congressman Zaldy Co, yung mga pantalan. Importante talaga na may maganda tayong mga ports na of international standards kasi para mas maayos yung pag-receive natin. It can be a tourist ano, tourist center because of uh, receiving cruise ship po. So malaking bagay po itong mga projects na ito na magkaroon tayo ng mga pantalan na ang ready for this kind of uh, tourism, cruise and nautical tourism.
Magigiromduman, Abril thirty kan nakaaging taon makalihis an pandemya, inot na nagbisita ang M S Hanseatic Nature Cruise Ship sa Legazpi City. Lunad man kaini ang one hundred eighty German passengers na nagpasyar man sa maniba-ibang lugar sa Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.